Hi guys, magandang hapon po sa lahat, lalo na sa aking mga subscriber, sa akong tagapanood ng aking mga video. Mga guys, mga ka-farm, subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Hi, hello! Alam nyo ba, nandito po ako niya ngayong hapon sa aming farm or kamatisan. Po, mga ka-farm, tingnan nyo po ang aming mga pananim, kalabasa. Kabila lahat, kalabasa yan. Yun, kalabasa yun lahat. At saka may dala ako ngayon pag uwi ko. Pasalubong ng aking pamilya. Ito po, mga ka-farm. Hinog na langka at saka mga gulay na sa sako. Po ang buhay ng probinsya farmer. Amon dito po ang nakita ninyo sa aking totoong buhay, mga ka-farm. Farmer talaga ako. At saka ito po, basta farmer. Talagang tiis, tiis sa init. Sobrang init ng ating panahon ngayon. At hindi masyadong binigyan tayong ulan. Lalo na dito sa Masbate po. Mga ka-farm, farm. Mga tanim po kami dito sa kabila, ampalaya. Sa kabila, lahat yun, kamatis doon sa kabila. Hi, mga farm. Mga tagapanood sa aking channel. Bisita lang po kayo or subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe my YouTube channel. Hi. I will bye-bye dahil marami akong dala ngayon pasalubong sa aking pamilya. Bye.